Hi, hello, good morning. So for today's video guys, mag sigang pala tayo ng pata ng baboy guys. Ayan, so pinapakuluan muna namin para lumambot siya. Ayan guys, so gawing sigang yan guys. Sigang na pata. Ayan. So pakuluan muna at nang lumambot siya. So yun. Ayan, hintayin natin lumambot guys. So yun, bye. So ayan po, no, tinimplahan ko na po. Ayan, mayroon na siyang kamatis, tsaka sibuyas, tsaka isang pork Knorr cubes. Yun. Ayan. So, yung susunod natin dyan guys, yung gulay, no. So, ito munang mga sahog niya. Ayan. So, takpan muna natin guys. Tara. So, ayan guys, no. Nalagay na natin yung okra at saka labanos. Ayan, labanos guys. Ayan. Okra tsaka labanos. Ayan. Labanos. Nalagay na natin yan guys. Labanos tsaka okra. So, ayan guys, sobrang lambot na niya, oh. Sobrang lambot na niya guys. Ayan. Yun. So, ayan. Ang gulay ay makulay. Pampahaba ng buhay. Ayan guys, no. Sarap nito guys. Sinigang na liem na pata. Ayan. So, pakuluin muna natin ulit, no? Para ilagay natin yung kangkong. Ayun. Sure.
Oh my God! Wow!
Ayan guys, nilagyan na namin ng sinigang sa gabi. Ayan. So, wala na yan. Naubos na yan guys. Lahat na yan. Tsaka, magic sarap. Baka naman. Ayan guys. Try natin guys. Pakuluin ulit. Bago natin ilagay yung kangkong. Panglas na natin siya. Ayan. So, ayun guys. Nilagay ko na yung kangkong. Ayan. So, pakuluin lang muna natin siya guys. And then, finished product na. Pwede nang kainin. Ayan. So, tikman muna natin ng maibigin.
Yummy na guys. Sarap na siya. Ayun. So, pwede na yan to. Pwede na. So, ayan guys. Finished product na at luto na po siya. Ready to kain-kain na guys. So, wala pang 12. So, kaya magantay muna tayo ng 12. Trabaho muna bago kain. Bye!